Tapos, kasama pang pa.
Hoy, sino kamo boy? Sino una ninyo?
Trial, Brian Ron. Si Elmar. Ikaw muna. Brian Mar lang, kuha ka. Ibutang sa may tiyan. Baka sa inyo, kabaw-baw pa ma'am premyo ay. Uwa ta mo na excited.
Ro alima sa ugo ha. Pamati ka mo kung sino mataguto kamo mamati ay puntos.
Aron ninyo. Okay, ready yun ka mo? Magdaog?
Daywa ni sanda, pag nakatiyog kung sanda, masugpon sa bilog, hasta sugang-sugang.
Okay, trial! Re- trial.
First two, anay, first two. Wala ka pa, susunduin ka pa lang.
Dalawa muna, dalawa. Okay. Ready? Ready? Okay.
Pataya!
Ready and go! O, sa ulo yung kamay ni. Baka na tayo. Dikit na yan, dikit. Ay, ah. Ah, okay, okay. Ayun, ingat, ingat.
Trial pala yan, trial, trial. Trial.
Okay, balik on. Ready yung kamo. Final na. Final! Nag-aawat yung tumapremyo. Okay, ready? Ayos yung sikreto. Ready! House and lot na, house and lot. Sponsored by Leticia.
Dahan-dahan lang, Nek. Dahan-dahan lang.
Ay, lola nga mga red envelope, bubuhinan ni ako.
Ne, sambato ani.
Okay. Ano no, instruction ha? Doon na na, hegerampa na ito pinaka-first. So, ikaw ne, rarampa ka muna, ikaw na mag-isa. Ganyan. Pero bilisan mo na lakad mo kasi tatalunin ka ni Kuya Elmar, ha?
Bilisan mo kung kailangan.
Okay, bilisan mo ha. Ganyan. Ikaw Oo, ganyan.
Lakihan mo yung hakbang mo.
Okay.
Dahan-dahan
Bilisan mo na ha. Tatalunin ka nila, Kuya. Okay. Ready? Set! Go!
Dahan-dahan, dahan-dahan.
For the win! Zero, zero for the win!
Baka madaya kamo!
Ano naman ako sa boys? Zero for the win! Ayaw nanalo!
Nanalo.
Ino Itains! Ano?
Girls, nanalo, girls.
Girls yung panalo, girls. Oh, may nag-complain. O sige.
Bawal, mag-away! Oh, girls daw panalo, girls.
Girls, go na panalo. Bawi ka, boys, ah.
Bawi. Pila, pila.
Okay, next. Sunod pa ang aton nga mga bisita. Yung mga bisita naton.
Ready ko na. Yay! Kita mo na, pag karon nga, para may story tayo, kita rin na. Pinasa na na.
Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa'yo. Nawa'y tuwing birthday mo, ikaw ay maligaya. Katulad ngayon, mukha mo'y masaya. Sana'y marami pang birthday ang abutin mo. Happy, happy birthday.
Bago kita mag-proceed sa mga message ta anang mga unga kay Lola Letty, hay gutom na ba kayo? Yes! Gutom na ba kayo? Yes! Sige, bago kita mag-proceed sa atong iba pang program, hay
Ma-blessing anay kita it aton nga food. So, may I request everybody, please all stand for the blessing of food. And may I request Ma'am Myrna to bless the food.
Nay, lagyan ka ng tip box.
Ay, wala akong kaba!
Lechon.
I-bless anay naton do aton nga food nga nga ginpreparar it pamilya para sa celebrant. Nang Letty, happy birthday. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ginoo, salamat gid sa grasya nga amon nga rang ginaatubangan, ginpreparar. Salamat man sa pamilya nga naghanda kara. Kabay nga aton nga rang celebrant, ag ro ana nga bilog nga pamilya, hay taw-an man it bugana nga grasya, mayad nga eawas. Protektahan sanda ag igiya sa adlaw-adlaw nanda nga pagpangabuhi. Salamat gid, Lord, nga para sa mga bisita nga iya makaron. Ag salamat gid sa bugana nga nga grasya. Ginapangayo ra namon para sa imong bugtong nga anak nga si Jesus, sa intercession ni Mama Mary, ag sa giya it Holy Spirit. Amen.
Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. So, ma-lunch kita. Happy lunchtime, everybody. Sana'y mabusog kayo sa aming inihandang pagkain.
Kung na-pick up to.
Pick up?
Ay, pa, Liboy yun?
pa, ano lang ba niya?
Paano? Liboy? Lechon to, boy?
Sa mga gustong mag-photo op, pwede po kayong magpa-picture muna habang kumakain pa yung ating mga bisita. At sa mga bisita, pwede na din po kayong magpa-picture sa ating birthday celebrant if you want to.
Smile, one, two.
Hala.
Habang wa pa ko naka-start, hay magbayle-bayle anay kita. Tapos na ito na atong mga ginpamahaw kanina.
Ginapangabay ro mga Yes. Po, convene na po tayo sa venue para maka-start na po tayo ng ating konting program.
Down ta kaya eh may mga
Upo kayo doon sa harap.
Sa mga
Habang gahueat pa kita, hay magbayle lang anay kita, magbayle.
Sa mga apo, baka pwedeng may mag-intermission number kahit madali. Mga apo, labas na lahat ng singer at dancer.
Habang gahueat-hueat kita.
Para po ma-entertain naman yung mga bisita habang naghihintay po tayo.
Kung married horse.
Gay na.
Sa mga bisita nga una pa sa guwa nga bagong abot hay magsueod eon kamo iya. Ayaw kamo it huya-huya.
Ah, ano yung una, ano yung peste. <laughs> Latina, ano? Latina, ano?
Chat lang, chat ah. Kung gahambal ka, chat ah. I-chat mo.
Mayad-ayad nga agahon katon tanan. Good morning, everyone, and Happy New Year! Sa uman, sa ulit, magandang umaga sa inyong lahat. At para po sa pagsimula ng ating konting program, tinatawagan ko po si Tito Glenn para sa opening prayer.
Alin?
Opening prayer. Opening prayer ka na.
Ayaw, ayaw. Ikaw na lang doon. Yakin ako eh.
Ina- Inaanyayahan po namin ang lahat na tumayo po sa opening prayer.
Yakin ako eh. Yakin ako.
Prayer na naman.
Uh, magandang umaga po sa ating lahat. Uh, itayo muna natin ang sarili sa ating Poong Maykapal. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord God, thank you sa raya nga oras nga gintilipon mo kami iya para amon mapadunggan do ana ika-ninetieth birthday ko amon nga nanay. Thank you, Lord. Gintaw-an mo kami mayad nga tiyempo para maka- makaabot man iya ramong mga bisita. Salamat, Lord, sa grasya nga imong gintao kamon. Labi gid sa grasya it kabuhi, mayad nga lawas. Thank you, Lord, sa tanan-tanan nga mga blessings na gintao kamon. Kabay nga imo man kami nga mapatawad sa amon nga mga sala nga nahimo. Thank you gid, Lord, sa pagdapit sa amon nga mga bisita sa makaron nga daya makatao kalipay sa amon nga nanay. Thank you gid, Lord. Thank you, thank you, thank you. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Para sa pagpapakilala ng ating birthday celebrant, ang aking sister Marby ang magpapakilala sa kanya.
Okay, good morning everybody and Happy New Year. So sa pagpapakilala po ng ating birthday celebrant, siya po ay ipinanganak ng January one, nineteen thirty-five, pangalawang anak nina Ricardo Rinacido at Crescencia Rinacido. At siya po ay may sampung anak na sina Glestini na nakapangasawa kay Marites Mirano,
Uncle Bebot,
Uncle Bebot, iya ko dito sa prente ko para ma-recognize ikaw. Ang pangalawang anak ay si Glenn Nedic na nakapangasawa kay Rosemary Coloma. Sunod, si Joseph Nedic na nakapangasawa kay Rosemary Lynn Dito. So, sa ngayon is on the way pa lang po siya na traffic. Ang pang-apat ay si Marquita Nedic na nakapangasawa kay L V Nedic. Sunod, si Elizabeth Nedic na nakapangasawa kay Alex Junior Kinisio.
Sunod, si Juliet Nedic na nakapangasawa kay Charlie Ritarino,
Auntie Mulot.
A K A Molot. Sunod, Jolanes Nedic na nakapangasawa kay Larry Flores.
Auntie Bebe.
Sunod, Macario Junior na nakapangasawa kay Lea Evangelista.
Uncle Lonto.
Sunod, ang pangsyam, Ninya Nedic na nakapangasawa kay Jonathan Reñosa.
Auntie Ninya.
At not but not the, um, last but not the least, Marley Nedic na nakapangasawa kay Jackson Benedicto.
Si Auntie Lage.
So wala din po siya dito, nasa ibang bansa. So hindi makakauwi. So yan po yung sampung anak ng ating birthday celebrant. At yung mga apo, tinatawagan namin yung lahat ng mga apo at apo sa tuhod na kung maaari ay you can make a line para sa pagrampa ng ating birthday celebrant. Kasama na din po yung mga asawa ng mga anak ni Lola Letty. Uncle Junior. So, si Uncle Junior kuno, excuse dahil hindi maeaha aton nga pagkaon, idto imaw. L B, Tita Lea, Tito Jonathan,
Adto kamo sa prente.
Ito kamo kay sino asawa?
Uncle Larry, Auntie Marites, Uncle Charlie! Uncle Charlie, ginapanawagan ikaw iya sa idaeom. Kasama ng kapatid ni Lola Letty na si Lola Nori.
At lahat ng mga uncle at mga apo.
Si Lolo Pitoy.
Lolo
Make a line. Sa kabila yung mga apo at apo sa tuhod.
Excited eon kamo nga makita si Lola Letty, aton nga birthday celebrant? Excited eon kamo? Mas mabaskog pa!
Let us all welcome the celebrant,
Leticia Letty Renacido Nedic.
Bigyan po natin siya ng masigabong palakpakan.
Palakpakan na may kasamang sigawan!
Sa uli, bigyan po natin ang ating birthday celebrant ng masigabong palakpakan.
Kanta kita, happy birthday!
Happy, happy birthday! Happy, happy birthday! Happy, happy birthday to you! Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa'yo!